So dinurog lang ng Golden State Warriors ang New Orleans sa mismong homecourt ng Pelicans mga kaibigan, tambak ang inabot ng home team sa visiting team. Mainit sa larong ito si Moses Moody, nagpaulan ng three si Moody versus Pelicans. Dahil sa panalo ay kasalukuyang hawak po ng G S W ngayon ang tatlong sunod na panalo at sa road pa talaga, bagaman struggle sila sa mga nagdaang mga laban nila sa labas ng kanilang teritoryo noong nakaraan. Ay magandang senyales na ang sunod-sunod na panalo ng G S W sa road ngayon ang malaking bawi nila. Gumagana po talaga ngayon sa starter itong rookie na si Will Richard, may shooting, may bilis at may depensa kasi siya at higit sa lahat mataas rin ang kanyang basketball I Q. Mautak maglaro si Richard kaya inaasahan na masisimento na siya sa starting five lineup ng Golden State. Pero ito yung pinakamalupit na inaabangan ng maraming fans ng Warriors, ang pagbabalik nitong matinik na veteranong guard nila na si De'Anthony Melton. Sobrang fit nito sa G S W kung saan malaking kawalan po siya sa team last season dahil nagkaroon ng A C L injury. Sa naglaro pa siya sa Dubs last season ay angat ang grupo sa standing, sa pagkawala niya ay bumaba agad sila. Ibig sabihin talagang isa si Melton sa nagbibigay kakaibang lakas sa Warriors, at trinade nila ito last season at kinuha naman ulit ngayong season. Para sa akin talagang mas lalakas pa ang Golden State kapag nagbalik na si De'Anthony Melton sa kanila. Huling update kay Melton galing kay Anthony Slater noong October thirty last month lang po mga kaibigan. Ay sinabi nitong i-re-evaluate siya ng dagdag three weeks, so kung bibilangin po natin i-re-evaluate siya ngayong paparating na November twenty-one o twenty-two. Diyan natin malalaman kung kailan talaga ang balik ng Warriors veteran guard. Well, sa laban ng Dubs kontra Pelicans ay spotted si Melton sa building sa hindi pa nag-uumpisa ang laro, makikitang maayos na ang takbo niya dito, ibig sabihin medyo okay na ang kondisyon niya. Sa madaling sabi talagang nalalapit na ang pagbabalik aksyon ni Melton. Paniguradong katakot na ang lakas ng Warriors kapag nasa lineup na ito ng team. Magiging solid na sila dito na sa tingin ko kayang-kaya na nilang talunin kahit anong grupo man ang iharap sa kanila. Ito panoorin natin ang highlights ni De'Anthony Melton sa G S W last season. Malaking impact po ang binigay niya sa team noon kaya napaka-exciting ang kanyang pagbabalik. I'm sure maraming fans ang nag-aabang sa balik niya.